Hoy! Kamu! Ala! Ikaw! Sige. Sige. Ikaw ha, walang hiya ka. May dugo. Ala! Tinamaan ko pala yung lalaki. Tinamaan ko dito, mga idol, sa likod. Ito na, nakakita tayo ng kahoy dito. Ayun o, dugo. Tinamaan ko pala eh. Dito sa sibat na to, nakita ko lang doon sa unahan. Muntik ka nang mapatay pero nakatakbo pa. Ayun, mga idol, oh. Presko pa yung dugo, tinamaan ko. Hindi ko inasahan na tinamaan ko kasi napaka maraming damo, hindi ko nakikita. So ayan, mga idol. <clears throat> Balik tayo dito ulit, no. So, doon ako dumaan kanina sa taas. Pero ngayon, dito na naman tayo. So ayun, mga idol, no? Hindi talaga natin alam kung ano mangyayari sa ating buhay. Kaya mag-ingat lang tayo palagi at magdasal sa Panginoong Diyos na ingatan tayo na masamang mangyari sa atin. So ayan, mga idol, sa lahat ng mga viewers natin, lahat na nag-aabang sa mga upload natin, maraming maraming salamat po. At sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Hindi ko po alam kung makikita pa natin yung babae, pero susubukan ko, mga idol, para po sa inyo to, para ma-end na ito. At kung ano man ang kalabasan sa vlog na to, kayo na po humusga. So sana panoorin niyo ang video na to hanggang dulo, no? Oh, medyo napapagod din ako kasi marami pa akong pupuntahan ng mga location. Tara, mga idol, samahan niyo ako. Dito. Ito, mga idol, no? So sana makita natin yung babae. At lalaki na yung walang hiya siya, binugbog niya si Lilit. Ano na. Sana makita natin si Lilit dito. Oh, ang daming mga ganitong mga damo. Oh.
So balik tayo ulit dito mga idol, no. Uy. Ano yun? Mga insekto talaga, ang ingay. Talagang kumakapit sa ano. Kakainis na. Nauuhaw na din ako mga idol. Kailangan ko na din magpahinga. Pero bago ang lahat, parang busog na gutom ako eh. Hindi ko alam eh. Kabag na guro. So ayun mga idol, no. Medyo na may kabag na tayo. Nangyari. Ano yun? May sumisigaw. Sino yan? Sino yan? Hoy! Kamu! Ala! Ikaw! Ikaw! Sige! Ikaw ha? Walang hiya ka! Saan ka pupunta? Ha? Ha? Salisa. Lilit. Uy. Doon oh. Tumakbo na doon. Pero pang idol, parang tinamaan ko yata. Lilit, kumusta ka na? Ha? Okay ka lang? Nangyari? Hala. Bakit? May dugo. Hala. Tinamaan ko pala yung lalaki. Hala, tinamaan ko dito mga idol. Sa likod. Kasi, buti nga nakakita tayo ng kahoy dito. Ayun oh, dugo. Tinamaan ko pala dito sa sibat na to. Nakita ko lang doon sa unahan. Muntik ka nang mapatay pero nakatakbo pa. Ayun mga idol, oh. Presko pa yung dugo, tinamaan ko. Hindi ko inasahan nga tinamaan ko kasi napaka maraming damo, hindi ko nakikita, nagtatago eh.
Lilit, kumusta ka na? Ha? Buti nila Ha? Okay ka lang ba? Okay ka lang? Bangon, bangon. Dali. Bangon. Ha, talagang ginahasa ka. Eh, gusto mo naman yan eh. Bakit ka pa umaayaw? Eh, gusto mo yan eh. Di ba yan naman ang hinahanap mo? Eh, ngayon, umiiyak ka at humingi ka ng tulong. Hindi ko naawat-awa. Dahil sa galit ko na natusok ng sibat ng kahoy eh. Yun mga idol oh. Natusok. Oh. So ayan mga idol. Ayan si Lilith. Para niyang baliw na ito. Pero actual talaga na parang ayaw niya mga idol kasi umiiyak at humingi ng tulong itong babae na to. Kaya hindi po ako nakapigil. Talagang tinusok ko na. Hindi ko naman alam talaga natusok yung likod kasi sobrang haba ng mga damo. Hindi ko makita. Nagtatago eh, kaya natusok pala siya. So ayan. Okay ka lang. Tara. Alis tayo dito siguro. Para makapagpahinga ka. Doon tayo sa malayo. Wag dito. Tara. Dali, dali. Wag ka nang tatakbo ha. Wag ka nang tatakbo. Kawawa ka naman. Ang dami na ng ano dito, ng mga damo oh, sa buhok mo. Sige, wag ka nang tatakbo ulit ha. Oh, parang hindi ka naman virgin, Lilith. Kaya bakit ka pa umiiyak? Diyan naman ang gusto mo, di ba? Oh. Ayan mga idol, oh. Huwag ka nang tatakbo ha, para hindi ka na mapahamak. Nasugatan yung kinakasama mo. Diyan ka, upo ka dyan sa ano. Mag-uusap pa tayo. Oh. Ah, nako. Ay, ikaw talaga, walang hiya ka rin. Kasi pinahabol-habol mo ako, tumatakbo-takbo ka pa. Humingi ka pa rin ng tulong sa akin. Ay, nako. So yun mga idol. Sa wakas, parang natauhan na to si Miss Lilith. Ayaw na niyang tumakbo. At humingi pa ng tulong. O ano, tatakbo ka pa o hindi na? Ha? Ayaw mo nang tumakbo? Oh. Ayaw na niyang tumakbo mga idol. Natakot na. So ayan. Hindi ko talaga inasahan na mangyari to. At natusok ko sa likod yung lalaki talaga. Natusok ko sa likod mga idol. Buti na lang may nakita akong matulis na kahoy o sibat dito. Talagang panahon ng mga idol, no? Natusok ko yun. Pero hindi ko napatay mga idol ha. Natusok ko lang. Baka magiganti pa yun ba? Kaya isipin natin tong babae na to. Delikado siya. Okay ka lang, Miss Lilith? May, ha? Ano ka ba? May sugat ka ba dito? May sugat ka? Ha? May sugat ka? Wala? Wala kang sugat? Kawawa ka naman din. Diyan ka lang ha. Huwag kang alis dyan. Huwag kang tatakbo. Baka nandito yung lalaki. Baka maghihiganti yun kasi nasugatan ko yung lalaki.
So yun mga idol, alam ko maghiganti yung lalaki na yun, baka magalit yun sa akin. Kasi hindi ko napuruhan. Talagang galit na galit na ako sa kanya mga idol talaga. Wala na akong ibang hangad mga idol na matulungan si Lilith. Ito na yung pinapangarap ko rin na mag ano na ito para matulungan na natin. At hindi ko naman inaasahan na ganito yung mangyayari. So ngayon, talagang ayaw na tumakbo ng babae at gusto na yung sumama sa akin. Matutulungan na natin mga idol at sana hindi na siya magtatakbo. Baka mag-iba na naman ang kanyang isip ba. Magiganti yung lalaki na yun. Magiganti yun. Delikado ako dito. O ano, Miss Lilith? Ha? Parang hindi ka na umimik, di ba? Yan naman yung gusto mo na ayan kasi may pagkamanya ka rin. Sa totoo lang. Pati ako, dinamay mo rin. Pero tinulungan pa rin kita. Oh. Bakit kasi humingi ka pa ng tulong? Eh, gusto mo naman mag ganyan-ganyan eh. Yung pinapasarapan ka. Bakit ayaw mo na ba siyang kasama? Ha? Ayaw mo na siyang kasama? Ay nako. Mapapahamak tayo dito sa ginagawa natin. So yan mga ito no. Sana kaya yung lalaki? Ayaw na magpakita ng lalaki. Baka biglang sumugod yun dito. May dala na yung mga ano, itak. Baka magdala pa yung kasama. Ay nako. Wala tayong magagawa mga idol kundi tulungan itong si Miss Lilith. Ayan, medyo kampante na ngayon ako mga idol kasi talagang sumama na sa akin itong babae na ito. Pero mga idol, napakadelikado pa. Baka balikan pa tayo ng lalaki. Yun lang yung ano ko ngayon. So sana maano natin yung lalaki. No? Akala ko mapuruhan eh. Akala ko nga hindi ako nakatama pero natamaan ko pala sa likod. Ay nako. So ayun mga idol no. Medyo natulala pa ako. <laughs> Medyo natulala pa ako mga idol sa nangyari. At hindi ko inaasahan na gusto nang sumama ng babae sa akin si Miss Lilith. Gusto siguro niya magpatulong sa akin mga idol. Ay, sana yun. Baka mawala. Baka tatakbo na naman ito. Tara na Miss Lilith, sama ka na sa akin ha. Tara, sama ka na sa akin. Tara, dito tayo.
Ay nako. Tuloy, sama ka na sa akin kasi kawawa ka naman din. Oh, ayan mga idol, si Miss Lilith. Oh. Parang nanginginig pa siya. Parang nanginginig at sa takot. Yung buhok niya mga idol, parang isang <laughs> buwan na walang ligo. Yan oh. Dapat paliguan ka siguro, Miss Lilith. Tapos kakain ka ng marami. No? Parang may boses baboy dito narinig. Tara, doon ka. So ayan mga idol. So ngayon mga idol, ito na po yung update natin, no. So, iuwi ko muna to si Miss Lilit. Sumama na siya sa akin. At hanapin natin yung lalaki kasi hindi natin napuruhan, nasugatan lang po natin. Ay nako. So tara Miss Lilit. Tara na. Oh. Diyan ka lang sa likod ha. Ako lang muna mag-una. So ayun mga idol. So bago tayo aalis dito sa area na to, itong babae na to, diyan ka lang Miss Lilit ha. Diyan ka lang. At ano na kami, magpapahinga na kami at iuwi ko na to. Ay naku mga idol, sasama na siya sa akin. Diyan ka lang Miss Lilit sa likod. Tara na. Baka makita pa tayo ng lalaki. Dali, bilis.